Itong taon na ang nakalilipas ng ihimlay sa libingan ng mga bayani ang mga labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., ang ama ni President Bongbong Marcos. Paano ba ihimlay sa libingan ng mga bayani ang dating Pangulo sa kabila ng mga pagtutol? Nang mapatalsik ng People Power Revolution ang Marcos Sr. Administration, nanilahan sila sa Hawaii sa Amerika. Matapos ang tatlong taon, pumanaw ang dating pangulo dahil sa komplikasyon sa bato, puso at baga. Ipinagbawal ni Nooy pangulong Cory Aquino ang pagpapauwi sa mga labi ni Marcos Sr sa bansa dahil dito, pansamantalang inilagak sa Valley of the Temples Memorial Park sa Hawaii ang katawan ni Marcos Sr. Taong 1992 nang pumasok sa isang kasunduan ang administrasyon ni dating pangulong Fidel V. Ramos at ang pamilya Marcos. Si Ramos ay pinsan ng yumaong pangulo. Ayon kay dating Interior Secretary Rafi Alunan III, kasama sa mga napagkasunduan ang maiuwi ang mga labi ni Marcos Sr. mula Hawaii papuntang Ilocos Norte. Ang pagbibigay ng military honors na nararapat para sa si isang major, na no huli niyang rango sa AFP, at pagbawal na iparada ang mga labi sa Metro Manila at ilagak sa libingan ng mga bayani. Pagkauwi ng mga labi sa Pilipinas, inilagay ito sa Ferdinand E. Marcos Presidential Center sa Batak, Ilocos Norte. Pinlano ni Nooy Pangulong Joseph Estrada na ilipat ang mga labi sa libingan ng mga bayani. Pero hindi ito natuloy dahil sa mga protesta. Sinubukan ding ilapit ni dating Vice presidente Jejomar Binay kay former president Benigno Aquino III ang panukalang ilagak ang mga labi ni Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Pero ayon kay Binay, hindi ito pinansin ni Aquino. Nang mahalal si former president Rodrigo Duterte, I will allow the burial of uh, President Marcos sa libingan ng mga bayani. Not because he is a hero, kung ayaw nila ng iba na hero, but because he was a Filipino soldier, period. Tinuligsa ito ng mga kritiko at mga biktima ng mga paglabag sa karapatang pantao noong martial law. Sinunog naman na ilang sodyante ng Polytechnic University of the Philippines sa so PUP ang larawan ng dating Pangulo. Sigaw nila, wala pa rin hostisya. Ang mga minaltrato noong nanungkulan si Marcos. Pero sino ay Presidente Duterte, nanindigan sa kanyang desisyon. Ang batas nagsabi, sino ang pwedeng ilibing doon? Sa presidents,